Ayan guys, uh, balik naman tayo sa fishing. So, prepare na kami ng gamit namin. At uh, kasama namin si Tatay Hasan, si Asan, si Bapa Asan. Kami hmm. ang uh, bangkero. Captain Boat. Tapos si Master Biduk Biduk Si Angra Biduk Biduk hmm. Hantok laut. Hantok laut. <laughs> ayan si Master Chito. At shout out din pala kay Master George alabay Uh, welcome ka po dito sa amin sa Palawan. Magbook ka na kami. Magbook ka na, please. <laughs> iniintay ka, ka na dito. Iniintay ka na Master Chito. Ang April. Oo, oh, April. Oh, ano pang iniintay mo, Master? Pick up your things and follow me. ayun so guys dito na kami sa spot namin kasama uh, natin si Master Elok yun si Tap si, si, si. at si Master Fish on. kasama yung bisita natin ayun okay, ano si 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 Master Fish All yan oh. Hello Master, good morning. Magandang araw sa inyo. Welcome. bisita natin guys <laughs> Ito yung mekaniko natin, driver pa Guwapo pa kita Ito <laughs> so na tayo sa ating spot na favorito Ayan Atak na atak so guys, gamit natin sit up Long altitude 8000 series Galing gamis master Christian Gamla at ating leader line Mr. Duncan, kali Master Christian Gamla again Ketchen Kok Palawan oh. natin, ugly stick Pero so, Shopee lang ating lure Bis an. Ah. Bis an. Ah. Bis an. Bis an. Bis an. Bis an. nanti hampir. Ah. pin. Ah. Guys. sila nasa babaw sa mababaw so guys sa mga payo hindi yan nakuha sa tanda nakuha sa mga mas na nasahan na sa puso at sa mga kaibigan eh, natin dyan nasa ibang bansa lahat is on yeah. oh, naka video

dalawa nandun pa oh kasama yun <coughs> yun guys yung hold namin black ano na black tribal na yun nakuha namin ano yun? wala lang puti puro na black agad guys yan. black tribal na to Black pribali na.